Ganon kawalang hiya yan. Palibasa, palaging bangag yung tarantadong yan. Kanya hindi na tama yung kanyang takbo ng utak niya. Itong administrasyon na to, pag hindi nila nakuha o yung suporta ng isang government official, ang gagawin nila, tatanggalin nila, papalitan nila ng kanila yung mga taong pumapayag na magpagamit sa kung anong gusto nila. Nung hindi dumating at pinuntahan ni Governor Jubahib si Anton Lagdameo, nagalit yung gago at sinasabi niya na insulto raw siya. At sino daw si Governor Jubahib para hindi siya siputin doon sa restaurant kung saan siya nag-aantay. Yung rally ngayong linggo, come hell or high water, tutuloy yan.
Naglabas na naman ng galit si dating House Speaker Pantaleon Alvarez dahil sa ginagawa ng Marcos admin na power trippings. Dahil lang sa pagpayag na magkaroon ng Maisug Rally ay nasuspende ang isang gobernador. At ngayon nga ay nabunyag na din ang ginawa ni Anton Lagdameo na siya pa mismo ang nag-uutos at gumagawa ng paraan para hindi matuloy ang rally. Kaya naman, ayon kay Kong Alvarez, dahil lagi rin itong bangag kaya wala na rin siya sa tamang pag-iisip, bukod pa sa hindi niya alam ang kanyang trabaho. At ang panawagan niya sa kapulisan at kasundaluhan, ay wag naman silang sumunod sa maling iniutos sa kanila.
Itong administrasyon na to, pag hindi nila nakuha o yung suporta ng isang government official, ang gagawin nila, tatanggalin nila, papalitan nila ng kanila yung mga taong pumapayag na magpagamit sa kung anong gusto nila. Nung hindi dumating at pinuntahan ni Governor Jubahib si Anton Lagdameo, nagalit yung gago at sinasabi niya na insulto raw siya. At sino daw si Governor Jubahib para hindi siya siputin doon sa restaurant kung saan siya nag-aantay. Ganon kawalang hiya yan. Palibasa, palaging bangag yung tarantadong yan. Kanya hindi na tama yung kanyang takbo ng utak niya. Kaya yun na nga nangyari, nagulantang na lang kami nung nakatanggap ng parang tip si Governor Jubahib na meron nga daw suspension order na isi-serve sa kanya. So tinanong ko siya, ano bang kaso ang hinaharap mo? Sabi niya, wala naman akong alam. Kung maghahanap kayo ng korupsyon, punta kayo sa Davao del Norte, marami dito. Dahil nga ang DSWD Regional Director ay nakikipagkuntsaba dito sa mga pamilya ng Uy, pamilya ng Vice Gobernador, na itong si Oyo Dicawat Uy.
Yan ang may pasimuno dito sa lahat ng korupsyon sa probinsya. Siya ang may pasimuno. Dito naman sa Tagum City, ang may pasimuno yung kanyang ama na mayor sa Tagum City. Lahat ng illegal nandito sa Tagum City ngayon. Bumabaha ng shabu dito sa Tagum City. Hindi lang ito nare-report sa national news. Pero pumunta kayo, mag-imbestiga tayo dito sa Tagum City. Nandito lahat ng illegal. Illegal na pasugalan sa mga barangay nandito sa Tagum City. Dahil tinutukahan niya yung mga barangay captain ng monthly o weekly para ibigay sa kanya. Ganon po ang kalakaran dito sa Davao del Norte. Ngayon, hindi ko maintindihan kung anong takbo ng gobyerno sa panahon na ito. Alam mo, itong administrasyon na to, pag hindi nila nakuha o yung suporta ng isang government official, ang gagawin nila, tatanggalin nila, papalitan nila ng kanila yung mga taong pumapayag na magpagamit sa kung anong gusto nila. Ako nga, dahil hindi ako sumusunod sa gusto ng itong si Tambaluslos, 2 taon na yung distrito ko na tinatanggalan ng mga projects. Ngunit, sige lang, okay lang yan. Eh, umiikot naman yung mundo. Ito masasabi ko, ano, nagkakamali yung mga nagplano nito. Dahil kahit palitan nyo si Governor Edwin Jubahib, yung rally ngayong linggo, come hell or high water, tutuloy yan. Nakikiusap ako ano, doon sa ating mga pulis at kasundaluhan. Huwag naman po tayong sumunod doon sa mga hindi tamang orders. Mahirap. Ngayon pala sa edad ko to, marami na akong dinaanan ng mga administrasyon, marami na akong nakita ang mga pulisiya ng mga iba't ibang pangulo ng Pilipinas. Ngunit, ngayon ko palang nasaksihan na may pangulo na nagpapasatupad ng mga pulisiya, orders, na hindi sumusunod sa batas. Sino ba nagpapatupad? Sino bang ano, yung andyan yung military, no, military, ano yun, rule.
Pero ngayon, hindi natin maintindihan. Civilian, pero ang pinapairal parang walang hustisya. Kung ano lang yung maisipan, trip-trip lang talaga. Power tripping sa lahat ng mga opisyal ng gobyerno, gobernador, mayor, mga kongresista. Mensahe ito na kung hindi kayo susunod sa gusto namin, ganito ang mangyayari sa inyo. Meron akong gustong ipaabot sa ating mga kasundaluhan, kapulisan. Siguro maganda, isang araw, nasa bahay kayo, pagmasdan nyo yung mga anak ninyo. Yung pamilya ninyo, pagmasdan nyo. Isipin nyo, ano ang kinabukasan nila sa ilalim ng administrasyon na to. Isipin nyo kung ano ang mangyayari sa kanila dahil sa itong policy ngayon ng gobyerno kung saan nagko-court siya ng giyera. Isinusubo yung bansa sa hindi kinakailangan na gulo dyan sa West Philippine Sea. Paano kung sumiklab yung giyera? Soldiers, Coast Guards will be massacred. Ngayon, isipin nyo yung mga anak ninyo. Anong mangyayari dyan? Anong kinabukasan ang hinaharap niyan? Isipin nyo yung mga iiwanan nyo. Kawawang kawawa. Hindi naman kayang sagutin ng gobyerno yan. Pagpapaaral ng mga anak nyo. Let's not talk about patriotism at this point. Ang gusto kong pag-usapan natin dito, survival. Survival na, hindi na patriotism. Kalokohan niyang patriotism na yan. And hindi patriotism kung patay na lahat yan. Wala na tayong pag-uusapang patriotism kung patay na lahat yung karamihan ng mga kasundaluhan natin.
Kaya't patuloy nating ipapakita ang mga komento mula sa mga nagagalit at mga dismayadong mga netizens.
Kaawa-awa
Ang mamamayan, pag nanatili sila sa kanilang posisyon, pati mga kabataan, pinakamalala ang mangyayari. Dahil mga pasimuno pala sila sa pulburo.
Bro.
Binigyan ni FPRRD si BBM ng chance, pero ngayon hindi maganda ang naging resulta. At nasira yung mga pinagsikapan ni FPRRD na mabago. Panahon na siguro na i-impeach yan dahil mahirap na kung babalik uli ang tao sa mga naunang admin na walang pagbabago.
I hope.
Ang mga Pilipino ay magising na sa pandadarobo ng gobyernong ito. Hoy gising, huwag matulog sa pankakalungkot na patuloy silang namamayagpag.
Sita.
Kami sa Mindanao, malayo sa Luzon, pati na ang Visayas. Sino ang mga matatapang na maglilid at kami ay susunod sa aklasan?
Sawang-sawa na kami at dahil sobrang mahal na ng bilihin.
Gusto ko makita.
Kita, nakakulong silang lahat at nagbabayad sa lahat ng mga katiwaliang ginawa nila. I love Philippines. Si Inday Sara, pati si Tatay Digong na biktima sa Duterte.
Ginamit ang mahal naman.
Lahat kami na ipinanganak sa Mindanao, we support Duterte. Kawawa na ang taong bayan kung manatili pa yan sa pwesto. Bayan gising, tindig at paglaban ng kinabukasan. Mas madaling bunutin ang ugat habang hindi pa malalim ang kapit nito. Sa 2 taon pa lang nila sa Malacanang ay ganito na, paano na lang kung madagdagan pa ang taon nila. Kilalanin niyo ang inyong mga sarili, kayo ang makapangyarihan at naglagay sa kanila sa palasyo. Kayo din lang ang merong kapangyarihan para sila itapon sa impyerno.
Akala
Ko, itong Marcos at Duterte na tandem ng eleksyon ay may magagandang resulta. Kasi magkasundo sila bilang presidente at VP. Pero ang gulo pala ng kinalabasan, ang pinansyal nagsuporta sa Marcos, kaya po ganyan sila kabulgar mga actions.
Amerika.
Pag walang mag-step up to stand, 6 years nasira ang economy ng Philippines. Fake ang mga tao nagsasabi, magandang economy now. Madaming common na tao na apektado sa kahirapan plus alcohol, disaster talaga sa brain yan.
Drugs now.
Kaya wala na sa matinong comprehension yung dalawa at galit na lang ang natira sa utak at puso nila. At tayo ang kawawa ng government, yung binoto natin, pinagkatiwala ang pamilya, ahas at nanunuklaw kami.
Grabe na. Tataka nga.
Bakit ito palang First Lady ang walang advocacy, samantalang lahat ng nagdaang First Lady may kanya-kanya silang advokasya? Sa bagay, ang advokasya niya ay kam-kam-kam-kam.
Ano ang masasabi mo sa isyong ito? Just comment below at i-like mo na rin kung nagustuhan mo ang ating isyong tinalakay. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood. Mahalin po natin ang Pilipinas.